Lumagda ng isang Memorandum of Agreement ang National Authority for Children's Care o NACC at ang City Government of Muntinlupa na naglalayong palakasin ang implementasyon at pagsasabuhay ng child care programs. Sa ilalim ng kasunduan, ang NACC ang magbibigay ng technical assistance at magsasagawa ng capacity building sa Muntinlupa Social Service Department habang ang LGU ang magpapalawak ng patakaran, sasagawa ng mga advocacy sessions sa mga komunidad at magpapatupad ng NACC programs at services. Kabilang ang programa para sa mga bata at ihanda sila para sa independenteng pamumuhay na tinatawag na Kaya Ko. Kaalaman at aktibidad, yamang angkin ko. Ang Muntinlupa City ang pangalawang munisipalidad na lumagda sa kasunduan. Nauna sa kanila ang Quezon City LGU na lumagda ng kasunduan para sa patuloy na implementasyon ng NACC's Adoption at Alternative Child Care Program. Ang Muntinlupa City ay una nang nakipagpartner sa NACC para sa implementasyon ng Philippine Foster Care Program o PFCP mula nang itayo ito noong 2022. Nakapag-issue na rin ang NACC ng 1,063 orders of adoption para sa domestic adoption at 418 children para sa inter-country adoption. Samantala, 1,075 na mga bata ang inaalagaan ngayon sa ilalim ng Philippine Foster Care Program as of June 13, 2025. Nakapag-develop na rin ang NACC ng 1,997 foster care families. Ang pagsasagawa ng MOA signing ay kasabay sa selebrasyon. Ang pagsasagawa ng MOA signing ay kasabay ng selebrasyon ng Adoption and Alternative Child Care Week na dinaluhan ni Undersecretary Janelle Ejercito Estrada at key officials kabilang si City Mayor Ruffy Biazon, Muntinlupa Social Service Department Head Miss Annalyn Mercado at NACC Director Imelda Ronda, kasama rin si NACC RACO NCR Officer in Charge Danny Gatmaitan. Felix Tamboco, The Observer News.